Konnichiwa minasan, ako po pala si Alvin, isang O F W dito sa Japan. Isa po talaga akong assistant language teacher dito, pero hindi lang po pagtuturo yung ginagawa ko. Minsan, tumatanggap din po ako ng mga part-time tulad ng ginagawa ko ngayon. Nagdadamo po ako kapalit ng pera kasi maraming bagay ang naranasan ko dito sa Japan na dito ko lang naranasan at never kong naranasan buong buhay ko sa Pilipinas. At napagtanto ko, ang hirap palang mamuhay mag-isa at ang hirap mamuhay ng mahirap. So ito dito, lumalaban ako, 'di ba? Mahirap palang magdamo, akala ko ang, ang dali lang. Pero ang sakit pala sa kamay. Konti pa lang nga dito yung natatapos ko. Dalawang oras na pero kalahati pa lang ang natapos ko dito. So yun, kahit gaano kahirap, kakayanin mo kasi may pangarap ka, 'di ba? Pumunta ka nga sa ibang bansa kasi alam mo yun yung makakatulong sa'yo para guminhawa yung buhay mo.